Speech ka daw. Speech.
Si Mama naman eh.
Sayonara.
Sayonara.
Sige pa. Si Mama pa nakikita ko dito mga ano, konti lang.
Iiyak na naman kasi yan. Naiiyak na naman yan.
Dali na.
Adios, patria adorada.
Speech ka daw, sa shave daw niya si shave.
Oo.
Sige, i-shapes mo na. Bye-bye.
Ano pa?
Pakabait kayo dito. Lalo sa Aisha. Linisin niyo ang bahay.
<laughs>
Ay,
Ano pa? Ano pa?
huwag na magbibili na kung anik-anik. Oo, huwag kayong bumili ng mga kung ano-ano, ha? Perahin mo ng lahat.
Oo, kasi dadami pa yung
Okay.
Adios.
pera nyo.
Okay. Okay, asan pa iba? Ay, Grace, ka naman ng Pilipinas! <laughs> Joke. Dito ka lang, Mama. Ito na. Tao. Tao po. Irene! Speech lang ng konti para nakikita ko kayo.
Uy, sige, halika dito.
Hmm?
Gitna, pipicturean mo ako?
Video to!
Video?
Oo! Speech to! Magsalita ko para nakikita ko kayo. Speech to.
Tulog na eh.
Hmm.
Uy, ingat kayo, ha? Sa Aisha. <laughs> Ay, kakaya naman, inayos ko pa sarili ko eh.
Hindi.
Basta huwag kayo umiyak. Mag, makipag ano kayo. Na ano ba yun? Magpakatatag kayo lahat, ha? Yun lang.
Si Ann tulog na.
<laughs> Huwag na, huwag na. Ubusin niyo na.
Tulog na po si Ann. Eto po si Ann. Pauwi na bukas. Ayan, tulog na siya. Kaya hindi na siya pwede magsalita. Kasi tulog na siya. Ayan o.
Anak ng batang si Rochelle.
<laughs> Yun lang po masasabi niya, anak ng pati. <laughs>
Gambate, kaya niyo yan. Pag inaway kayo, awayin niyo din.
Thanks. <laughs> Na, thanks. Ingat kayo palagi. Si Grace. Oo, si Grace. Ito naman yung kab- Ay, ito.
Hindi, wag yan.
Ano ba?
Ang kutsara, maghanap ka ng isa, dalawang black yung dalawang tinidor din na black. Yung malalaki.
Hmm, sige, sige.
Hanapin mo yung isang kutsara, nawawala.
Ah, sige. Tao po. Ay, wala na si Grace. Grace? Tulog ka na? Spit lang ng konti para nakikita ko kayo. Bukas wala na kayong time. Spit ka lang ng konti.
Ano ba yan?
Eh, wala, video.
Ano ba yan? Video. O sige, Rochelle, galingan mo.
Hmm. <laughs> Ayan.
<laughs> Bye-bye. Galingan mo paghako.
Good luck sa <laughs>
<laughs> Pati pagsoji.
Good luck sa inyo.
Ayan, oo.
Sige, thanks. Ayan, para nakikita ko kayo. Kasi